Isa sa mga nakikitang opsyon para tugunan ang mataas na presyo ng bigas, ang pagbabawas ng rice tariff o ang buwis para sa imported rice. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Patuloy ang hakbang ng pamahalaan para maibsan ang pag-aray ng mga konsumer sa harap ng mataas na presyo ng bigas. Katunayan, nakatakdang magrekomenda ang National Economic and Development Authority o NEDA ng mga panibagong opsyon para tugunan ang mataas na presyo ng bigas sa merkado. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, bagaman may ipinatutupad na mandated na price ceiling ngayon, iginiit niya na pansamantala lang ito at hindi na anya magtatagal.
The mandated price ceiling, when that order was, was issued, that was very clear. It's temporary. So uh, as soon as we can see an, uh, a, a better option of, of uh, addressing that uh, and, uh, and have, we have achieved already the objective, then uh, it sh- should be lifted.
At sa hangaring mapababa ang presyo ng bigas, isa sa nakikitang opsyon ng NEDA ay ang pagpapababa ng rice tariff. Giit ni Balisacan, ito ang hakbang na maaaring gawin ngayong mataas ang presyo ng bigas. Pero sa pagpapatupad nito, dapat ay matiyak anya na hindi magiging mabigat ang epekto nito sa mga magsasaka. Ang tangi umanong maaapektuhan dito ay ang pamahalaan dahil sa mas mababang kita mula sa taripa ng bigas. Pero giit ni Balisacan,
What is a, a few billions of U S losses compared to uh, greater suffering of our population from high prices? Don't want, I don't want that.
tuloy din ang pagmomonitor ng NEDA sa paggalaw sa global rice prices, lalo't nilimitahan na ng India ang pag-export ng bigas. Kabilang din sa binabantayan ng ibang major exporting countries gaya ng Thailand at Vietnam.
Of course, with the pressure, uh, uh, external pressure, both uh, uh, the other exporting countries like uh, Thailand and Vietnam will also would, would also want to protect their uh, local population from this uh, uh, external uh, is, uh, uh, pressure, no? And they may uh, also, also decrease their, their exports. So that is, those are the ones that are causing prices in the, in the global market to rise.
Hindi rin inaalis ng NEDA ang posibilidad na magpapatuloy ang mataas na presyo ng bigas sa world market dahil na rin sa banta ng posibleng epekto ng El Nino, hindi lang sa Pilipinas kundi pati na sa mga karatig bansa nito sa Timog Silangang Asya. Kenneth Paciente para sa Bayan.